Audio Jungle.
Ang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Yan, ngayon po ay share ko lang po sa inyo itong durian. Yan, matagal-tagal na po kami hindi nakakakain ng durian. Ngayon pa lang ulit. Itong prutas na hindi mo basta mahahawakan.
Kailangan yata may sapin.
Pero masarap.
Kailangan may sapin?
Kahit wala na, kung kaya mo lamasin eh. Ito, magaling maglamas ng durian.
Ayun.
Ayan oh.
Ako, ngayon pa lang nga ni ako mangbukas nito.
Ah, ngayon ngayon lang baga.
Tapos sabihin mo, magaling ako maglamas.
Hindi, dati ngayon nilalamas mo lang yan eh.
Ngayon lang nga ni ako. <laughs> Ngayon lang nga ni ako makabukas nito.
O, kita mo kung itak. Sa may nguso mo birahin, madali yata to, ano yan. Doon sa may nguso.
Ito. Dito yata yun.
Hmm, sa nguso.
Ito, tanggalin natin to.
Tanggalin mo yung tali. O, masugat ka naman.
Ngayon lang nga ni ako nito makapagbukas. Ngayon sabihin mo.
Ngayon lang ulit. Hindi naman, dati ko nag-ano. O, kita mo kung saan mo patatama at magaling. Alam na alam ko sa lulukitin eh.
<laughs>
No. Magaling mo.
Ba't ang daming ano, buhangin?
Ay, siyempre, nalaglag yan eh. Hindi dyan doon sa pinagkrosa mo birahin.
Pasensya na kayo at hindi ako marunong mag ano.
Dati, mabilis ka magbiyak niyan eh.
Ayan na.
Sala-sala na eh.
Wala kasi akong sapin. Dapat may sapin ako. O baka mat maanang ka.
Eh, sige, hindi, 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 sasambutin ko yung pagka nahulog. Then dito, may pinagcross na ito, tutusukin mo yan dyan. Yan.
Madilim kasi.
Yan ang hindi basta mahawakan eh.
Dapat dito o doon ka o. Hindi kasi maano, mahawakan.
Yan.
Hello po ito, tay.
Ninog na, mabango na eh.
Hindi ako marunong, tay eh.
Sarap yan. Ayan na po. Nabiyak na. Napahirapan talaga kami.
Hindi kami marunong.
Pero kahit,
Hindi kami marunong magbiak.
pero tirador ito ng durian. Ayan na. Sarap ng durian. Nakakamiss talaga. Yun na. Ano lasa?
Sarap.
Hmm.
Sarap.
Ayos.
Tamis.
Itong prutas na mahirap buksan, pero masarap. Hindi mo mahawakan. Talagang, pag nilamas mo, delikado kamay.
Pwede ito matanim.
Hmm. Ito kasi durian ng <clears throat> isa sa paborito ko mga prutas. Masarap talagang durian. Hmm.
Mm. Sarap. Mm. Sarap.
Po, hanggang dito lang po muna at maraming maraming salamat. At na-share ko lang po sa inyo itong durian na galing Laguna. Maraming maraming salamat. Shout out po sa inyo lahat. Bye bye po. Hanggang dito lang po muna.